Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iminumungkahi ng Administrasyong Marcos ang aabot sa one hundred five point six billion pesos na budget para sa state universities and colleges sa susunod na taon. Ayon sa Department of Budget and Management, ilalaan ito para sa libreng tertiary education sa bansa at pantugon sa learning loss dulot ng pandemya. Ayon sa D B M, mula sa kabuuang alokasyon ay maglalaan ng twenty-one point seven billion para sa Universal Access to Quality Tertiary Education Program na ibibigay sa isang daan at labing-anim na unibersidad. Sa ilalim ng programa ay inaasahang makikinabang ang mahigit tatlong milyong estudyante sa buong bansa. Tinatayang nasa dalawampu't anim na bilyong piso naman ang ilalaan para sa mga programa ng Commission on Higher Education o C H E D, habang nasa tatlo punto apat na bilyong piso ang nakalaan para sa libreng Technical Vocational Education Training ng TESDA. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng access sa libreng tertiary education para sa mga Pilipino, lalo na't karamihan sa mga paaralan sa bansa ay nagpapatupad na ng face-to-face classes. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagsasaayos ng mga eskwelahan, kabilang na ang mga nasa liblib na lugar. Ayon sa D B M, ang inihandang budget ay mas mataas ng labing-apat na porsyento o tatlong bilyong piso sa kasalukuyang budget na nasa higit labing walong bilyong piso. Handa ang Department of Agriculture na makipagtulungan sa bansang Nigeria para masiguro ang pagkakaroon ng seguridad sa pagkain ng dalawang bansa. Sa isang pagpupulong na pinangunahan ni Senior Undersecretary Domingo Panganiban, sinabi niyang kaisa ang bansa sa layunin ng Nigeria na mapalakas ang kalakalan at teknolohiya sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Philippine Honorary Consul General sa Lagos, Nigeria na si Emmanuel Oloha Akpao, layo nilang mapabilis at dumami ang pagsupply nila ng soya beans sa Pilipinas, bukod pa sa pangunahing ine-export nila na liquefied petroleum products, butane gas at iba pa. Nais din aniya ng Nigeria na magkaroon ng Memorandum of Understanding sa Pilipinas na maglalayong magbigay gabay sa kanila para mas mapabuti ang proseso ng pag-aani at pag-iimbak nito. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong nakaraang taon, ang Pilipinas ay ikalimampu't tatlong trading partner ng Nigeria. Nakapagdala na ang Pilipinas ng nasa pitong libong dolyar na halaga ng mga produkto patungo sa Nigeria. Kabilang dito ang mga produkto tulad ng palmitic acid, stearic acid, mga asin at iba pa.
Nagpahayag ng suporta ang Commission on Human Rights sa isang proyekto kung saan makatutulong ang mga P D L o Persons Deprived of Liberty sa pagpapanatili ng seguridad sa pagkain ng bansa. Inilunsad noong Hulyo ang Reformation Initiative for Sustainable Environment for Food Security o RISE Project. Layunin nitong gamitin ang mga lupa ng Bureau of Corrections para sa agrikultura. Ang RISE Project ay proyekto ng Department of Agriculture, Department of Justice at ng Bucor. Sisimulan nito sa Iwahig Penal Colony sa Palawan kung saan ay magsisilbing trabahador ang mga P D L o preso bilang bahagi ng kanilang rehabilitasyon. Ayon sa C H R, positibo ang magiging epekto nito para sa sektor ng agrikultura at sa isyu ng seguridad sa pagkain. Bukod dito, matututo pa rin sila ng mga bagong kakayahan at kaalamang magagamit sa pagbabalik nila sa lipunan. Umaasa ang C H R na marami pang proyektong pangrehabilitasyon ang maipatutupad para sa pagbabagong buhay ng mga P D L. Naglabas ang Korte Suprema ng Writ of Kalikasan laban sa operasyon ng pagmimina sa Mount Mantalingahan sa Palawan na napag-alamang nakakasira ng kalikasan doon. Kinatigan ng Korte ang petisyon ng ilang indigenous cultural community sa Brooke's Point laban sa operasyon na nauwi umano sa pagkakalbo ng kagubatan sa lugar. Pinagpapaliwanag ng Korte ang Department of Environment and Natural Resources, ang Mines and Geosciences Bureau, Ipilan Nickel Corporation at Celestial Nickel Mining and Exploration Corporation sa loob ng sampung araw. Noong nineteen ninety-three, pinirmahan ang Mineral Production Sharing Agreement o M P S A para sa pagmimina ng mahigit dalawang libo't walong daang ektarya ng lupa sa Brooke's Point. Nag-expire ang Environmental Compliance Certificate ng mga kumpanya noong October twenty fifteen. Noon namang twenty eighteen, ipinahinto ang operasyon ng Ipilan kasunod ng pagkapaso ng M P S A. Pero noong twenty twenty, pinalawig ni D N R Secretary Roy Cimatu ang M P S A hanggang April ten, twenty twenty-five. Dahil dito, pinaimbestigahan ng Sangguniang Bayan ng Brooke's Point ang mga lugar na ginawang minahan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.